Ay naku, nakakasuka yung amoy. Talagang may naaamoy ako. Hindi ko alam kung saan nanggaling. So lumabas muna ako para ma-inhale exhale ko muna yung sarili ko at inamoy-amoy ko talaga kung nasaan. Baka nasa loob, baka may nakain yung pusa ng daga. At yan, kinalkal ko na din yan para nga sabi ko baka nandiyan sa mga singit-singit na yan. At baka naipit ka ako o nandiyan sa pinakagilid-gilid na yan. At sumuot na nga lang din ako para sabi ko para kung makaamoy ko talaga yung kung saan nanggagaling yung amoy, hanggang sa naisip ko nga buksan yung loob ng ref. Kasi parang may singaw doon sa ref na nandun nanggagaling.
Yan natin nangangamoy.
Para signal. Ay, comment
Ayun! Andito nga sa loob yung daga. Nakapasok siya. Saan kaya siya dumaan? Ayun, kaya pala ang baho. Ayun, nakasiksik siya doon, no? Kaya pala hindi ko makita sa labas.
Ah, na-try ko natin.
Oh, ako na, ako na, ako lang. Okay. Salamat.
Kaya pala hindi ko siya makita kasi nandun siya sa ilalim. At yung isang customer namin na taga Yoni Oil, sabi niya, "Ate, gumamit ka ng gloves at saka ng panungkit." At ayan nga, dyan nga nanggagaling yung amoy ng daga. At tayo nga muna ay maghuhugas ng kamay. At ayan, at atin ang ibabalik yan. Thank you sa nagturo sa akin na patayin muna yung ref. Kung hindi, putol siguro yung kamay ko. Thank you guys!